Guys, morning visit sa mga daga. Tignan mo naman ang ginawa. Pinagtataob ang mga ano. Naku, hindi na sila makakainom pag hindi mo na-check to. Dead balls na sila dyan. <laughs> Ang kukulit ng mga daga na to. Ito talaga mukhang daga talaga to. Hamster to guys, hamster. Yan, inayos ko lang. Grabe nila tinataob yung binagyo yung bahay nila. Ito pang isang to. Ito ang favorite ko guys. Tignan mo inumin niya. Wala siyang inumin ako. Tinaob niya. Ang kulit. Daig pa na ito yung mga batang makukulit. Charis. Tignan mo ang kulit niya. Pero ang cute-cute niya. Ito ang favorite ko. Kaya lang, palaaway to eh. Naaway niya lahat ng hamster. Gigil na gigil yarn. Ang cute-cute kasi.